Kung ano yun, tanim.
Hindi dito ito nagpungko parang nagdyan, no? <coughs> Diyan, oo, diyan.
Saan?
Nagpicture kita diyo.
Ganda na.
Ganda ng mga bulaklak nila, guys. Tingnan nyo, guys.
Mga bagong tanim.
I want nobody but you.
Ay, dali ka maan si Toto Chris, dali.
Hello, guys!
Ora ka ako kailay man.
Nandito kami ngayon sa ano?
Ano, tinatawag ko Juan.
Sa Anjen. <laughs>
Maintra gid bala ko na dala.
Dito kami ngayon sa dagat. Ah, sa dagat, sa may fountain pala. Saan yung step? Nasaan ba yung step?
No? Hindi na nandito, malapad-lapad kita na. Dumataan mo tayo. Nagpangayo ka?
Parehas lang na tanan.
Pareho lang yan.
Hada.
Alaga lang ng
Ito sa tubig do.
Amo gina eh. Nandito kami kay so. Plastic kami daw.
Ano naman ko?
Diri oh, baba.
Step, step, gid ba? Sa kuya, dugid na marami may tubig ba?
Dili tayo mag-step. Step by step by step. Uy.
Wala ni busig na. Pwede di ka makalagaw-lagaw nga balan guro sa ginina. Kaya wala siya ba nakalagaw ya?
Mm. Wala siya katulog? <clears throat>
Kaya akala ko dati ito, pwede paliguan.
Maano da din? Maano da? Hindi eh.
Fountain lang yun.
Hindi ata.
Hindi pwede ah. Fountain yan.
Wala daan sa fountain, no?
Hindi lagayan.
Makalagaw.
Hindi. Mamaya pa yan. Hello guys. <laughs>
Maligo ko na.
Ha? Hindi yan pwede.
Ha?
Hindi yan pwede.
Bakit? Bakit?
Palihol-lihol ang mga bata. Ang ano na? Oh, yun oh. May many pool.
Pwede maligo din ako.
Dito dyan. Pwede daw maligo kami dito, guys.
Wala lang gumagawa. Pasok na sila sa tubig.
Hindi ah. Maganda yung fountain, oh.
Ganda ng fountain, no?
Ma-picture tayo. Mag-picture sila dalawa, guys. 1, 2, 3, smile. Hello, madlang people. Mabuhay. <laughs> Picture ka din. <laughs>
Yan, sa kato nagpuro, no? Hindi makita din Sarah.
Sabi sa inyo, maglakaw kayo.
Yan ano
Yan.
Yan no?
Yan, oh, yan. Kada kita sabi, oh.
Ganda ng mga bulaklak nila, guys. Tingnan nyo, guys.
Mga bagong ano.
Hello, guys. Nandito kami ngayon sa
Hello. Hello. Tambay, tambay. Hello. Tambay sa Gidli.
Asli ba?
Tambay sa Gidli.
<laughs> Upo-upo muna kami dito, mga bangbong.
Busog pa kami.
Busog kami. Budlay yung pong na lang.
Minamo din, oh.
Paggabi.
Mm,
Kapareho man to gali sa Silay.
Mm. Sino da? Ah, si Audrey. Sa ano niya? Mm.
Hindi ka lang nangangapa ko ng video sa may bulak. Ganda ng flower, guys. Ganda ng kulay. Is pink. At saka ito. Tingnan nyo, guys. Nag-ikot ako dito, guys, kasi oh. Tingnan nyo yung flower. Maganda yung kulay. Pag ganito yung sa ano. Tingnan nyo. At hanggang dito. Mayroon pang fountain doon. Ganito lang. Char, char, char. Doon ako galing kanina, guys, oh.
Ito sila. Ito yung bahay namin, oh. Ah, may mata pala. Maganda yung fountain nila, no? Dito. Tingnan niyo guys. Maganda tingnan. <clears throat> May fountain din yun sa bahay na yan, oh. Hello, my love. Ganito yung chalet nila, guys. Parang private siya dito. Doon kami galing kanina, oh. Meron pa palang ganyan. Kaso namatay na siya. Ito yung kasama ko. Saan na sila? Ito kung magpaakyat ka naman. Ganun, pare-parehas lang yung style ng mga bahay dito, mga planggi. Kami lang pala dito ng tao, guys, no? Really? Wala dito kasi uwi na yung mga tao, guys. Umuwi na yung mga tao. Kami na lang dito. So, magbalik naman ako doon. Doon sila. Malaki yung dagat nila, oh. Maganda yung ano niya, oh.
Ito yung step. Step. Hello guys! Welcome to my vlog. <laughs> How are you?